Hi guys, maglalaro tayo ng uh, M M two. Mas madali pang sinabi mo na lang siyang M M two. Search mo na M M two. Real name talaga na ito, ano, Miss Murder Mystery two. Kaya, tinawag siyang M M two. So, laruin na nga natin to. Sorry sa lag. So, ang ang creator neto ay by Nicholas. Si Nicholas. Nicholas. Okay, so yan. Pina tayo. Ba't ayaw? Sorry, anak ko. M M two. So, play na natin siya. So, marami naman naglalaro nito. Miss ko na kasi maglaro ng M M two kasi nung twenty twenty-four, lagi to, lagi ko itong nilalaro sa old account ko. Kasi naban ako dun. Tapos nawala yung ano niya, message. Chat pa, chat. Sorry, sorry. Ang dami nga naglalaro dito na Pilipino nung dati. Nakaraan. Nakaraan pa talaga? <clears throat> So, meron pa naman dito mga <clears throat> meron pa naman dito mga Pilipino. Unti nga lang. Hala, two friends. Uy. Pindutin natin lakas. Wait lang ah. Live tayo, live tayo. Hi, Ollie, maybe. Hari, hari. Making beans for point number that's Gnarly. Gnarly, don't talk to me. You're gnarly. I'm not sick of jealous. Mention. Yeah. Here's my hair, little face, hair, little hands. Ta. Oh, what a day. Delight. Um. Um. Taheli?
Ito pa. Two. Two. Two, yeah. Valentina, vamos a lami. To get in the other the to O M G. Innocent. Innocent sa Tagalog. Oh, yeah. I was served. So don't say you're. Because you're that. Because the murderer will target you because you're the sheriff. Because she know you're the sheriff. Ay, alam ko na yung bacon yun eh. Sabi ko na nga ba eh. Mini. Yung bacon yung... Ay, siya pala yung pumat... Siya pala yun. Ano ba? Ah! Takot ako. Ah. Huwag siya pumunta dito. Pag siya pumunta dito. Ah! What the? Hoy! Pa- What? What? Ayun, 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 hindi yan yung murder. Yun yung murder, yung isa. <laughs> So, by the way, anyways, punta tayo dito. May ano dito eh. New. May secret. Pindutin nyo lang yung mga buttons. Faster natin kasi mag malilipat na tayo sa ibang place. Ayun na! So, bubukas siya. Ito yung itsura niya. Pakita ko sa inyo. Ito na rin. Tangto talaga ng plaka. Ayan, ayan T V. Swimming pool. Yeah. Ito naman. Ito ko siyang mag-ihaw. Innocent na naman. Talaga pag nagre-record ako, innocent to. Hindi naman ako nagiging murderer, sheriff. Tatagalan ko tong video na to. Talaga.
So, di ko alam kung nabura ko ba yung isa kong video dito sa YouTube. Sa TikTok, sa TikTok lang ako madalas mag-video eh. Yung pala yung murder. Oh! Nakakainis! Nakakainis. Oh. Hala! Ako rin, ako, ganyan din ako eh. Pang, ganyan rin ako eh. Pang murder ako. Spam jumper. Jumper. Spam. Tama ba? Para mapatay sila lahat. So, ito. Oh, magaling pala siya. Maybe you can talk dito siya. Ano yung sa old, ah, uh, sa old avatar ko or old account? one hundred din ako eh. Na kills. one hundred din ako na kills. one hundred para, pero walang ganyan. X. Walang ganyan. one hundred lang. Yung nung napa... Yeah. So, yan. Last round na lang to. So, may upload ulit ako na O M G! Oy! Oy! So, magpipicture ulit ako about this. Ay, like, ano, ayun yung part two. Like that. Hintayin nyo lang. Huwag nyo na hintay. Get out of here! Ingat tayo sa mga people kasi yung mga iba dyan, fake yung mga iba na yan eh. Sabi, guys, I'm innocent. Siya, siya yung murder. <laughs> Wow. Pinakita niya knife niya.
Pinatay niya yung... I play... Oh, month na pala siya naglalaro. Ay, ay. Ay, hindi. Ako, hindi ako naglaro ng M M two. M M two Holic. M M two Holic. Rambutan Holic. Rambutan si Holic. Last, last na game ko na to. Pang namatay talaga ako dito. Ayoko na. Pang namatay ako dito. Ito muna tayo sa walang tao. Ano yan? Ba't ka nandiyan? Ano ba yan? I, I'm not that. Ah, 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 ah. Who's that? Who's that? What? Ang bi ano ko kasi? Ba't ka nandyan? Bro, ang lag! Nilalag ako. Lag talaga ang cellphone ko. Ah! Kala mo. Per months na. Gagalingan ko na talaga. Pa-practice na ako. Valentina, mo sa langit, sa Bro! Bro, ang lag ko, bro. Ah! Hmm? Hmm? Ah! Ba't ka nandyan, no? Ah! Ah! Ah!